President Donald Trump nanumpa na bilang presidente ng bansang Amerika. Natupad ang propesiya ng maraming tao, mga sangkay. Ano ang gagawin ngayon ng deep state na kumukontrol sa ilalim ng gobyerno ng bansang Amerika? Matutuloy pa ba ang ikatlong digmaang pandaigdigan na kinakatakutan ng buong mundo na sa isang galaw lamang ng bansang Amerika ay pwedeng mangyari? Papaano lilinisin ni President Donald Trump ang bansang Amerika at papaano ang mga Amerikano manunumbalik sa paanan ng Diyos? Hello, what's up mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. So today mga sangkay, eh, pag-uusapan po natin ang pagkapanalo ni President Donald Trump bilang presidente ng bansang Amerika. Papaano niya ngayon babanggain ang deep state at papaano niya dadalhin muli ang bansang Amerika sa paanan ng Diyos? May bago ng presidente ngayon ang bansang Amerika. At ito po ay si President Donald Trump. So ang katanungan dito mga sangkay, papaano kaya ang gagawin ni Donald Trump na paglilinis sa United States of America? Alam po natin mga sangkay na ang U S ay isa sa bansa na kilala pagdating po sa militar. At sa totoo lang mga sangkay, sila po ang number one pagdating po sa military strength sa buong mundo. Sila rin po ang kinakatakutan mga sangkay sa ilalim po ng Biden administration ang pinalitan ni Donald Trump na posibleng magdala sa ikatlong digmaang pandaigdigan. Kung papansinin po natin mga sangkay ang kalagayan ngayon ng ating mundo, ang bansang Amerika kasi involved na involved sa marami pong mga kaguluhan sa iba't ibang panig ng ating mundo. Kagaya na lamang po ng Ukraine War o Russian War. Sa mga sigalot dito sa Pilipinas at China, Taiwan at China, South Korea at North Korea, Japan against China or North Korea, at marami pa pong mga bansa mga sangkay na ang United States of America ay naroon. Sa naging inauguration ni President Donald Trump bilang isang presidente ng bansang Amerika sa pangalawang pagkakataon, dahil second term na po ito ni President Trump, isa sa kapansin-pansin doon mga sangkay sa inauguration niya ay yung ala worship service na ginawa nila bago ang panunumpa ni President Donald Trump at maging sa pagkatapos ng kanyang panunumpa bilang Pangulo ng U S. Kadalasan sa mga awitin doon mga sangkay ay nag-aalay papuri sa ating Panginoon. At ang isa sa kapansin-pansin din, ang mga nanalangin sa mismong event mga sangkay ay hindi po basta-basta. First time ko pong makakita mga sangkay na mayroon pong inauguration na lahat na nagpipray talagang nire-recognize ang ating Panginoong Hesus na siyang hari ng lahat. Marami pong mga pastor ang nanalangin sa gitna ng stage, sa stage, sa harap mismo ng maraming mga leader ng bansang Amerika na nakakapangilabot ito kung titingnan mga sangkay. Si Donald Trump ay nanumpa bilang presidente na ngayon ng bansang Amerika. At ito po ang tumapos sa termino ni President Biden. Nanalo po si President Donald Trump mga sangkay ng landslide. Talagang nilampaso po niya ang kanyang katunggali na si Kamala Harris. Subalit mga sangkay, hindi po naging madali ang lahat para sa isang Donald Trump na nanalo dahil ginawa ang lahat ng deep state ng mga makakapangyarihang tao para mapabagsak ang taong ito hanggang sa umabot pa po sa punto na ginamitan na po ito ng dahas. Subalit hindi po talaga nagtagumpay. Iba't iba rin po mga ifinail na kaso ang nakaharap ni President Donald Trump. Subalit hindi rin po ito naging matagumpay. At isa sa statement niya mga sangkay kung bakit ito hindi nagtagumpay, ayon sa kanya mga sangkay, I felt then and believe even more so now that my life was saved for a reason. I was saved by God to make America great again. Ito po mismo ang kanyang nasambit sa mismong speech ni President Donald Trump matapos po siyang manumpa bilang ika forty-seven na presidente ng bansang Amerika. Matitinding salita ang binitawan ni President Donald Trump na klaro mga sangkay na ibabalik ni Trump ang bansang Amerika sa paanan ng ating Panginoong Diyos. Kilala ang U S sa buong mundo kasi mga sangkay na talagang malala ang kalayawan, lalong-lalo na po sa Las Vegas. Ang bansang ito malala na pagdating po sa iba't ibang klaseng mga makamundong gawain. Kung kaya't marami pong mga Kristiyano doon ang nag-aasam ng isang presidente na magbabalik muli sa pamahalaan ng United States of America at sa buong society, magbabalik muli sa paanan ng Diyos. Sapagkat kapansin-pansin mga sangkay sa maraming dekadang dumaan na ang Amerika ay nawala sa kung anumang prinsipyo na meron ang Biblia. Ang United States of America mga sangkay ay isang bansa na kilala sa buong mundo na sumusunod po sa alituntunin mula po sa mga nakasulat sa salita ng Diyos. Subalit sa pagdaan ng napakahabang panahon, ang United States of America ay bigla pong nagbago. Hindi na po nila sinunod ang kung anuman ang sinasabi sa Biblia. Nawala rin po ang mga pagtuturo patungkol sa Biblia sa mga universidad. At imbes na Biblia ang ituro mga sangkay, ang itinuro doon sa U S ay ang grabing freedom na nagpalala sa sitwasyon sa bansang Amerika. Masyadong naging malaya ang lahat ng tao. Kung kaya't maging ang mga demonic activities doon sa U S ay talaga nga namang nangyayari. Ang deep state ngayon mga sangkay ay malamang hindi nila alam ang gagawin. Dahil nga po itong si Donald Trump, hindi po ito kontrolado ng kahit na sinong makakapangyarihang tao. Si Donald Trump din po ay back up ng pananalangin ng maraming mga pastor sa United States of America. Kung kaya't malabo-malabo mga sangkay na ang kahit na anong attempt ng mga kalaban sa ilalim ay maging matagumpay. Subalit titigil nga ba sila mga sangkay? Sa palagay ko, hindi. Ang deep state na matagal na pong nababanggit ni President Donald Trump mga sangkay ay hindi po titigil. Marami rin po mga sangkay, mga dating miyembro ng deep state ang nagsasabi na hindi titigil ang mga ito hanggat hindi nakakabalik muli sa kapangyarihan ang mga elitista na kumukontrol sa mga opisyal ng buong Amerika. Just imagine mga sangkay, ang U S. Mayroon pong mga Tayong mga leader, kagaya po ng presidente, vice-presidente at marami pa pong ibang mga leader sa kanilang gobyerno. Pero lahat ng ito mga sangkay ay isa lamang pong puppet sapagkat lahat sila ay kontrolado ng deep state. So ano kaya ang gagawin nila ngayon? Malamang sa malamang mga sangkay, isusubukan at susubukan pa rin po nilang pabagsakin si President Donald Trump. Subalit dahil po maraming tao ang sumusuporta at back up din po ito ng pananalangin ng bansang Amerika, ito pa rin ay makakaligtas. Porsigidong porsigido ngayon mga sangkay si President Donald Trump na maibalik ang U S sa pananampalataya sa ating Panginoong Diyos na naglikha ng lahat ng bagay. Na ayon nga po sa kanya mga sangkay, sa kanya mismong statement, we will not forget our God. Na agad naman mga sangkay, agaw atensyon ito sa buong Amerika. Isa pa sa mga statement ni President Trump na gumulat sa buong mundo mga sangkay nung sabihin po niya na dalawa lamang po ang magiging gender ng U S ngayong siya na po ay nakaupo. Ito po ay ang lalaki at babae. Ayon kay Trump, mga sangkay, we will forge a society that is colorblind and merit-based. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. Itong statement na ito mga sangkay ay masyadong mabigat. Hindi po ito basta-bastang binibitawan ng isang leader. At for the first time mga sangkay, narinig po natin yan sa bansang Amerika. Muli, sa Biblia kasi mga sangkay, ang standard po talaga o ang prinsipyo sa Biblia na mababasa po natin ito ng klaro, dalawa lamang po ang nilikha ng ating Panginoong Diyos. Ito ay ang lalaki at babae. At hinding-hindi po pwede yan mabali ng kahit na anong paniniwala o mga batas sa mundo. Itong mabigat na statement ni Donald Trump mga sangkay, eh agad hinangaan ng maraming Kristiyano sa buong mundo. Pero malamang sa malamang mga sangkay, hindi natutuwa dito ang deep state. Hindi natutuwa dito ang mga kalaban ni Donald Trump na nagnanais muling makabalik sa pamahalaan ng bansang Amerika. Ipinangako po ni Donald Trump na wala na pong papasukin ng United States of America na mga sigalot ng iba't ibang mga bansa. Iiwasan daw po nila ang digmaan. Pero ito ang malupit na sinabi ni Donald Trump mga sangkay. Sa kanyang pamumuno ay muli niyang palalakasin ng husto ang buong puwersa ng U S na muli daw po itong titingalain at katatakutan ng lahat ng mga bansa sa buong mundo. Malamang mga sangkay, maraming magiging attempt dito. Lalong-lalo na po mga sangkay, ang taong ito ay malapit sa Diyos. Pero ayon po sa Biblia, sa Second Chronicles chapter seven verse fourteen, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Bagamat nasadlak ang bansang Amerika sa matinding kasalanan, dulot po ng demonic forces, ngunit may bagong pag-asa na naman po ngayon ang Amerika na makabalik sa ating Panginoon. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.